Isang mapagpalayang araw sa ating lahat. Ako si Binibining Jane Rose Roca, ang inyong tagapagtalakay sa araw na ito. Ang ating paksang tatalakayin ay ang pagsusuri sa rehistro ng mga wika ng mga mananahi. Narito ang aking balangkas. Una ay ang variety at baryasyon ng wika. Ikalawa, register ng mga mananahi na nakapaloob dito ang wika ng mga mananahi. Ikatlo, dalawang uri ng variety. Permanente at nakapaloob dito ang idiolect at dialekto. Samantala sa ikalawang uri nito ay ang pansamantala, nakapaloob naman dito ang register, mode at estilo. At ang ating panghuling tatalakayin para sa paksang ito ay ang social theory. Bago tayo dumako sa ating talakayan, may inihanda akong simpleng gawain. Ito ay tatawagan nating pagdugtong-dugtungin ninyo, larawan, hulaan ninyo. Ano ang sagot sa unang tanong? Ito ay Bulacan. Mahusay. Sumunod? Tama. Ito ay mananahi. Ikatlo ay ang baryasyon. Magaling. Sunod, social theory. Mahusay. Rehistro ng wika. Tama. Ngayon naman ay dadako na tayo sa ating talakayan. Sinasabi na ang bansang Pilipinas ay isang bansang arkipelago at ang pagkawatak-watak ng mga pulo nito ang isa sa itinuturing dahilan kung bakit tinagurian na multilingual na bansa ang Pilipinas. Nagresulta ang ganitong kalagayan ng pagkakaroon ng variety ng mga wika at nakabatay ang pagkakaroon ng variety at baryasyon ng wika sa paniniwala ng mga linguist ng pagiging heterogeneous o pagkakaiba-iba ng wika. Ito ay ayon kay Saussure, taong 1959. At sinasabi rin na hindi kailanman pagkakatulad o uniformidad ang anumang wika. Ito naman ay ayon kay Bloomfield, taong 1933. Dala ito ng nagkakaiba-ibang pangkat ng tao na may iba't ibang lugar na tinitirhan, interes, gawain, pinag-aralan, at iba pa. Pagdaan ng panahon, syempre, naging espesyalisado ang mga gawain at tungkulin ng tao at ito ay nagreresulta sa pagkakaiba-iba ng kultura at wika na siyang naging panukat sa progreso ng tao.
Nangangahulugan lamang ito na higit na nakikilala ang isang tao kung saan at ano ang kinabibilangang grupo, interes, pinag-aralan, lahi, relihiyon at kinalakihang puok sa wikang kanyang ginagamit. Madaling sabi, ang variety at baryasyon ay nagbibigay ng pagkakakilanlan sa bawat individual na kung saan ito ay ang sanhi o ang bunga. Ito ang bunga ng pagkakaiba-iba ng ating mga kultura, pinagmulan ng mga lugar at kinagisnan na kung kaya't meron tayong mga sari-sarili nating wika na ating ginagamit. Sinasabi din na pekulyar ang wika ng bawat grupo dahil sa pagiging kaiba nito sa wika ng iba pang grupo. Ito ang tinatawag nating speech community o komunidad na wika. Katulad ng mga register ng mananahi, ito ay nagtataglay ng katangian ng kabuuang wika, ngunit mayroong espesipikong kahulugan at katangiang namumukod sa bokabularyo at grammar. At ayon naman kay Pinchuk, taong 1977, ang mga wika ng mga mananahi ay nabibilang sa teknikal na mga wika. Bakit? Dahil ang register ng mga mananahi ay nagmula o nailunsad dahil sa mga iba't ibang wika na nabubuo nila kaugnay sa kanilang propesyong napili. Halimbawa na lamang ng tela at yung mga panukat na kanilang mga ginagamit tulad ng medida at meron din silang mga iba't ibang uri ng tela na aminin man natin sa hindi ay hindi tayo pamilyar rito, na kung saan sa tuwing kapag ka nalaman na natin ito, tuwing magpapatahi tayo sa mga mananahi ay tatanungin natin kung ano nga ba yung mas magandang tela na maaari natin gamitin sa isang espesipikong pinapatahin natin sa kanila, na kung saan sila lang yung makakapagsabi o may sarili silang bokabularyo kaugnay sa propesyon na kinabibilangan nila. Dito pumapasok yung pagkakaroon ng rehistro ng wika na sarili ng mga mananahi. Dagdag pa ni Pinchuk, espesyal ang mga wikang ito dahil nabubuo ng grupo ng mga taong may iba't ibang oryentasyong panlipunan at na pinagkaisa ng kanilang mga gawain. Katayuan sa buhay, trabaho at edukasyon na kanilang pinagmulan. Batay sa oryentasyong panlipunan, nakabubuo at nagkakaroon ng variety at variasyon ng isang wika. Sang-ayon din dito si Catford taong 1965 na kung saan sinasabi niya na mayroon tayong dalawang uri ng variety.
Una ay ang permanente. Ito ay para sa mga tagapagsalita at tagapagbasa na nakapaloob dito ang dialekto at idiolect, na kung saan ang dialekto ay variety ng wika na ginagamit ng isang partikular na grupo ng tao sa isang lugar o speech community. Samantalang idiolect ay isang variety ng kaugnay ng personal na kakayahan ng tagapagsalita o wikang ginagamit ng partikular na individual. Ang mga tanda ng idiolect ay maaaring idiosyncratiko tulad ng paggamit ng partikular na madalas. Kapag sinabi nating permanente, ibig sabihin pangmatagalan siya, hindi nababago at hindi napapalitan. Ngunit maaari itong magkaroon ng progreso progreso, ngunit tuloy-tuloy lamang ito na ginagamit at hindi ito maaaring palitan, katulad na lamang ng wikang Filipino na kung saan ito ang kilalang universal na o pambansang wika ng bansang Pilipinas, na kung saan ito ang ating kanya-kanya ating ginagamit upang magkaroon tayo ng maayos at malinaw na komunikasyon sa ating mga kapwa. Ito man ay sila man ay nagmula sa iba't ibang relihiyon, pagkat bawat relihiyon o lugar sa atin ay may kani-kaniyang mga dialekto at dialekto na kanilang tinatawag na pansarili. Halimbawa na lamang sa Cebu, meron silang Tagalog Cebuano, meron naman na Tagalog Batangas, Tagalog Ilocano. Ibig sabihin ay ang Filipino ang pinakasentro ng komunikasyon natin sa bansang Pilipinas. Sumunod naman ay ang pansamantala, na kung saan ito ay nakaugnay sa sitwasyon ng paggamit ng wika. Ang halimbawa nito ay ang pagkakaroon ng lingwahe, ano nga ba ang tawag doon? Gay language, na kung saan ito ay espesipikong ginagamit ng mga kabilang sa LGBTQ, na kung saan ito ay nabuo sa sarili nilang pamamaraan at ito ay nabuo dahil sa kanilang malikhaing pag-iisip. Ang pangalawang uri ay ang pansamantala na sinasabi na kasama nito ang register, mode at estilo, na kung saan ang register ay variety kaugnay ng panlipunang papel na ginagampanan ng tagapagsalita sa oras ng pagpapahayag. Halimbawa ay siyentipiko at technical na register, panrelihiyong register, pang-akademyang register at iba pa. Ang estilo naman ay ang variety na kaugnay ng relasyon ng nagsasalita sa kanyang kausap. Halimbawa na lamang ay ay kung paano makipag-usap ang isang bata sa mga matatanda na kung saan formal o at kung paano tayo makipag-usap sa ating mga guro kumpara sa pakikipag-usap natin sa ating mga magulang. Nandoon ang formalidad at ang paggalang at pagrespeto sa kanila. Ang estilo ay ang maaaring formal, kolokyal at intimate o personal na connection mo doon sa kausap mo. Samantala, ang mode naman ay ang variety kaugnay sa medium na ginagamit sa pagpapahayag tulad ng pasalita o pasulat. Meron tayong mode o medium na ginagamit sa pasulat na kung saan kapag pasulat meron tayong informal at formal na paggamit ng mga salita. Gayon din sa pasalitang paraan. Sa isang speech community, makikita ang variasyon ng wika sa pamamagitan ng mga taong bumubuo nito, pakikipagkomunika, interaksyon ng mga tao at iba pang mga elementong naka-impluwensya sa paggamit ng wika. Dadako na tayo sa panghuling parte ng ating talakayan. Ito ay ang social theory. Dinatalumat ng teoryang ito na may malaking kinalaman ng lipunan sa pagkabuo at pagbabago ng wika. Tama nga naman, ang wika ay nagkakaroon ng pagbabago at progreso dahil sa malaking impluwensya ng lipunan na ating kinagagalawan at impluwensya na rin ng pagiging malikhain ng ating mga isip. Ang teoryang ito ay may malaking kinalaman sa isang konkretong, sabihin na lang, isang konkretong halimbawa nito ang mga terminong ginagamit ng mga mananahi na bunga ng pag-usbong ng mga bagong teknolohiya dulot ng pag-unlad ng lipunan. At ayon naman kay Lachica, taong 1993, ang tao sa tulong ng wika ay gumagawa ng kaparaanan upang iakma sa kanyang kaligiran sa pamamagitan ng imbensyon. Sa tulong ng wika, nakakabuo sila ng mga dapat sundin at paniwalaan na naging alituntunin sa kanilang pagkilos at asal at pagtingin sa kanilang gawain. Dito na rin pumapasok sa teoryang ito na ang wika ay siyang nakakatulong sa atin upang makabuo tayo ng mga panibago pang wika na ating ginagamit na nakaayon sa ating propesyon na kinabibilangan. Ito lamang po ang aking talakayan. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Ako muli si Binibining Jane Rose Roca, ang inyong tagapagtalakay sa araw na ito. Maraming salamat!